Namuk.
Huh?
Mm, namuk. So I take out this uh, one kador.
This one. And this is the for the,
Yes.
and I don't take them.
No, can. If your blood pressure is low, you cannot take this.
Okay.
Good morning mga ka-I Ts! Kumusta-kumusta ang lahat? Saan man kayong panig sa mundo naroon, sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. Ngayon ay Friday, mamaya kaya nakabihis na ako ay sunduin kami ng pamilya ng aking alaga at ililibot daw si Lolo. Mas maganda yan para ma-relax siya. Kasi kahapon ay medyo hindi naman maganda ang kanyang uh, sitwasyon. Pero hindi na, hindi na ito bago sa kanya. Lagi kasi siyang low blood. Kaya itong topic na ito for today's video ay isi-share ko sa inyo ang tips kung paano pataasin ang low blood pressure ng inyong alaga o sa pamilya nyo. Kung halimbawa kung maka-encounter kayo ng ganitong sitwasyon sa inyong pamilya. Ito malaking tulong din. Morning routine ko na talaga guys, na titingnan ko ang kanyang blood pressure sa umaga bago ko siya bigyan ng mga gamot. Kasi kanina sa pinakita kong intro ay may isa akong kalahating tablet na tinanggal ko. Yun ay ang Cardiloc o Condor. Ito ay gamot sa merong heart failure, heart disease at saka hypertension. May kontrahan to guys kasi uh, nakakatulong nga to sa heart, pero ito naman din ang nakapagpababa ng blood pressure. Kaya iyan, sa tuwing mababa ang kanyang blood pressure, tinanggal ko yung kanyang tablet, uh, kalahati lang. Kaya nga kalahati lang din binigay ng doktor. Pero kung talagang mababa, hindi ko siya pwedeng ibigay. Hindi ako nurse, hindi ako doktor, isa akong caregiver na nagtrabaho dito sa Israel, pero based on my own experience sa aking alaga, natutunan ko lahat ang mga, mga teknik para pataasin ang blood pressure. At ito naman din ay recommended ng doktor. Ang doktor din ang nagturo sa akin kung paano pataasin ang blood pressure.
So bago tayo mag-umpisa guys, inanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung kayo ay hindi pa nakapag-subscribe, please, please subscribe my YouTube channel and hit the bell button para lagi kayong updated every time kung ako'y mag-a-upload ng aking mga videos. At sa mga datihan ko ng subscribers, followers, viewers, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin at binalik-balikan niyo pa rin ang aking munting bahay. At sana itong mga tips na ito ay makakatulong sa inyo.
Ito yung ginagamit niyang oxygen. Dito makita yung plus and minus sa kanyang hangin. Ito naman yung kanyang power, ang on and off. Tapos ito yung kanyang tubig sa oxygen. And ito yung start ng power. Yan ang ginagamit niya. At ito ang kanyang hose na isasaksak sa ilong. Ayan. Gagamitin lang itong oxygen pag siya ay kinapos ng hininga. Ang matanda kasi may time na hindi sila makahinga. Biglang mawalan ng hangin. Ibig sabihin kulang sila sa oxygen. Kasi, kaya minsan hihimatayin sila o di kaya bigla na lang mangisay. Kaya yan ang isa sa uh, dapat bantayan ng mga caregiver. Depende pa rin sa kondisyon ng inyong mga alaga. Nakakatulong na iangat ang kanilang mga paa at dapat ay nakahiga. Dito, hindi ko muna siya pinahiga, basta nakasandal lang. Pero maya-maya niyan ay papahigain ko rin. Isa sa nakakatulong para umangat ulit yung, tumaas ulit yung dugo ni Lolo kasi na, masyado siyang low talaga. Nagre-range siya ng seventy over thirty-seven. So, nilagyan ko siya ng yung, kasi alam mo na matanda, kailangan natin ng malambot lang na tinapay at nilagyan ko ng konting asin. Ito nakakatulong para tumaas bahagya yung dugo niya. Kadalasan guys, laging ganito ang sitwasyon niya. Pag bumaba ang dugo niya, ito na yung mga, mga ginagawa ko, strategy ko na para tumaas ang level ng dugo niya. So, binig-, bibigay ko na to. Pangalawa na ito, nakabigay na ako kay Lolo. Maya-maya naman, ibibigay ko naman yung panibago.
Hanggat uh, hindi tumaas yung dugo niya, minomonitor ko siya. Isa pang dagdag na strategy sa mga mababa, biglang baba ang dugo, ay ang chocolate. Ini, mas maganda guys kung chocolate na dark chocolate yun. Kagaya nito, dark chocolate. At may kunting salt. Mas nakakatulong sa kanya. Yun ang binibigay ko. Magkat lang ko ng kunti. Tigas pa naman kasi galing sa rep. Ayan, bibigay ko to sa kanya.
Kung hindi talaga tataas ang blood pressure na inyong alaga, kagaya ng sa aking alaga, ang pinakahuli niyong gawin ay magtawag na ng doktor. Kung obserba niyo ay walang pagbabago pa rin, mababa pa rin ang kanyang blood pressure, maaari na kayong tumawag ng doktor. Gaya ng alaga ko, tinawag ko na ang doktor dito sa nursing home at tinututukan nila. Gaya sa ginawa ko, yun din naman ang ginagawa nila. Pero mas maganda na rin niya, aware ang mga doktor din dito kung ano nangyayari sa alaga ko. Sa alaga nyo. <laughs> Ganun. At hanggang kinagabihan na yon, pabalik-balik ang doktor at chinecheck pa rin ang blood pressure ng aking alaga. Blood pressure, sa oxygen niya, sa, gumagawa kami ng saturation. At hanggang kinabukasan, another doctor naman ang nag-check kung okay na ba siya. At okay na. <laughs> Hanggang sa na okay naman ang aking alaga. Ganun lang, nasanay na ako na ganyan siya. Basta alam mo kung anong dapat mong gawin. Kung sa tingin nyo ay nakakatulong ang aking video na to, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. And don't forget to comment guys uh, kung anong saloobin nyo, kung ito ba'y nakakatulong sa inyo. Uh, hinintay ko ang inyo, hihintayin ko ang inyong mga comment at malugod ko itong babasahin.